Is this really where our taxes go? So, alam naman natin na pera natin ito. Kaya lang, saan nga ba talaga napupunta ang pera natin? Sa bulsa nga ba ng mga contractors o kaya ng mga politiko? Nakakalungkot, no? Look closer dito sa baba ko. Ganyan kadami, ganyan kalimpak-limpak na salapi ang ating binabayaran sa BIR, pero napupunta lang pala bilang kickback ng mga politikong korap. Tapos, iisang project lang to ha, kung hindi ako nagkakamali, correct me if I'm wrong. Iisang project yan, pero kung sino-sino na ang nakikipaghatian instead na mapunta yan sa isang project. So, nakakalungkot, di ba? Kasi isang project lang yan. How much more para sa mga ibang projects na mas malaki yung allocation of funds, o di ba? So, ibig sabihin, tiba-tiba yung mga nakikihating mga politiko, tapos mga contractors, di ba? Mas lalo talagang nakakalula. Mahihimatay ka lang talaga kasi sinabi ng isang empleyado na normal day lang pala yung ganitong eksena sa kanilang office. Kumbaga parang normal na lang sa kanila yung mga funds na na-approve, eh pinaghahati-hatian na nila, and then iba pa yung mga humihingi ng kickbacks. Yung iba is 25%, 30% from the total allocation of budgets, tapos pinapambili lang sa kanilang luho. Nakakahiya ito sobra if ever man na totoo kasi there is an alleged na propose siguro plano na magbibigay ang isang foreign country ng billion-billion worth of loan for the development of infrastructure projects here in the Philippines. Yun nga lang, iaatras na nila kasi biglang sumiklab itong systemic corruption involving infrastructure projects ng mga contractors tapos mga ibang politiko. Pero, clarify ng Department of Finance na no such billions of worths of loan from that foreign country exists. So siguro plano pa lang, no? And hindi lang siguro nila in-inform ang Pilipinas dahil plano lang siya. Dito mo lang marirealize na hindi pala naghihirap ang Pilipinas sa totoo lang. Kasi overflowing yung pera natin, no? So, ibig sabihin, ganito karami ang pera ng Pilipinas. Ganito karami ang pera natin. Yun nga lang kasi, sa ibang tao na pupunta yung pera. Diretso sa kanilang bulsa. So, nakakalungkot, no? Base sa pagkakaintindi ko sa Senate hearing kung saan napupunta yung mga pera natin, katulad niyan, number one is kickbacks. For example, 100 million yung worth ng project. Ang mangyayari, yung isang corrupt politician, makikihati siya ng 40% doon sa 100 million. So, 40 million ang mapupunta sa kanya. And then, iba pang percentage yung mapupunta sa contractor, sa mga empleyado ng agency, mga ganyan. Number two is doon sa paglalaro ng roulette. So, hindi ko pwedeng banggitin, baka ma-flag yung <laughs> video ko. So, pupunta sila mag-slot, or magro-roulette, mga ganyan. So, hundreds of millions din yung kanilang ipapatalo. So, nakakalungkot, no? And number three, eto na, yung pambili ng kanilang luho. So, nandyan yung Philip Patek watch worth 2M, 3M, mga ganyan, Rolex. Tapos, yung mga luxury cars na smuggled, mga ganyan. So, nakakalungkot, no? Kasi lahat boils down sa gluttony, mga ganyan, or envy, magkakainggitan sila, tapos hahayaan na lang talaga nila na mag-suffer yung taong bayan. Kaya isa ka rin ba sa mga nalungkot dahil yung mga pinaghihirapan mong tax na binabayaran every quarter or every year na pumipila ka pa talaga sa bangko o kaya sa BIR sa ilalim ng matinding init, eh malalaman mo lang pala napupunta sa bulsa ng iba?